Ayan, good morning, good morning. Tara, samahan niyo ko umikot sa Maynila. Titingnan natin, sobrang luwag ng kalsada. Subukan natin kung may pasahero, mga kababayan. Araw ng Huwebes, Huwebes Santo. Yan, mga kababayan ko. Ito, nasa Dapitan tayo, mga kababayan ko. Maghahanap tayo ng buena ngayong Huwebes Santo. Ayan, kaya ingat-ingat po tayo lahat yung mga motorista dyan kasi maluwag ang kalsada. Sarap ngayon umikot sa Kamaynilaan, mga kababayan. Sabing huwag magmadali. Pero napapansin natin may mga taxi bumabiyahe. May mga taxi pa rin na nabiyahe. Ito, Lacson mga kababayan, napakaluwag sobra. Maluwag, maluwag. Sa ano to? Sa Maynila ito, sa may Lacson. Julius M. Pontibi, ano, Pontibirada. Shoutout sa'yo.
Ayan, naka sarap ng umikot-ikot kasi walang traffic. Lacson to ano, Julius. Ayan, Joshua. Shout out sa'yo, Joshua. Haberia, Joshua Haberia. Wala talaga. Mukhang sablay ang biyahe natin ito ngayon, Joshua, kasi napansin natin parang walang ano, walang wala halos nag lalakad-lakad, pero sabi nga susubukan lang natin. Subukan natin kunin sa tiyaga. Ito yung nasa harap natin, ano to, parte ito nung ano, nung bus station, yung Florida. Napapansin nyo, walang ano, walang halos tao. Ayan. Siyempre, ingat ka rin, Joshua. Joshua Haberia, shout out sa iyo, sa pamilya mo, siyempre. Family Haberia, shout out sa lahat. Saka kay Julius Ponferrada. Ito, kinukuha natin to sa tiyaga. Kukunin natin to sa tiyaga. Siyempre, ano ngayon? Sabing araw ng pagnilay-nilay. Pero in fairness ha, may ano, may Huwebes Santo, may traffic enforcer ang Maynila ha. Kaya medyo yung mga kababayan natin na ano, na bumabiyahe sa Maynila, ingat-ingat po kayo kahit Huwebes Santo may ano, may traffic enforcer ang Maynila na nakikita tayo.
Ito, dito tayo sa tapat nga ng isang reason lang yan na upang makatipid sa pamasahe at minsan malapit lang ang pinupuntahan nila ngayon. Oo, tama ka nga. Ito, huminto muna tayo saglit dito sa may bus station. Kasi baka sakali tayo maka may lumabas sa pasahero. Pero maraming pulis dito sa may bus station ng ano, Florida, mga kababayan. Mga nagpipicture-picture yung mga pulis. Siyempre, sanay na rin naman tayo mga kababayan magtiyaga. Kaya ito, may mga bumabiyahe pa rin na may mga pasahero pa din na, na biyahe. Medyo ano, medyo kakaiba yung takbo natin ngayon. Kumbaga ano lang to, parang practice practice ba mga kababayan. Kasi alam naman natin na wala naman halos lalabas ngayon. Pero nakakapagtaka ngayon, napapansin ko lang mga kababayan, marami-rami yung ano, yung taxing umiikot din, namamasada pa rin. Yun nga, karamihan, karamihan na po ay nakabakasyon na sa kani-kanilang pro- probinsya. Kaya nga, Julius eh, medyo malungkot kasi mga nasa probinsya na karamihan. Pero sana enjoy sila lahat, ano mga kababayan. At pagbalik ni pagbalik nyo ng Maynila, sakayan nyo si Taxi Vlog, magbibigay tayo ng free ride.
Siyempre, yun naman ang ano natin, goal. Araw-araw isang libreng sakay. Pero ngayon, kung may pasahero, may free ride. Pero pag tulad nito, malayo ng tinakbo natin, wala namang, wala tayong isakay. Ayan, ito na, Sampaloc na to. Oh. Yung dalawang simbahan. Pero parang sa, parang matraffic kasi may kubol eh. Ito yung Sampaloc simbahan, yung may dalawang magkatabing simbahan. Pero kahit na Huwebes Santo mga kababayan, maraming tao dito sa Victory Mall. Yung mga uuwing probinsya mga kababayan, ayan oh, tingnan nyo po yung bus. Ay, yung mga pasahero, ayan oh. Nasa loob, ayan, mga nakaupo. Ayan, mga nakaupo sa loob. Kahit na mainit. Teka, mukhang matatagalan to. Kaliwa tayo. Hanap tayo, huwag tayo dyan sa may simbahan dahil punong-puno po ng sasakyan. Sabi nga, ikot tayo, hanap tayo ng pasahero. Iyan, ito na yun mga kababayan. Lalabas ulit tayo ng Lacson sa may Nagtahan Bridge. Yan ang araw ng pagnilay-nilay. Huwebes Santo hanggang Linggo.
Ayan, napansin nyo ba? <clears throat> Nagtahan Bridge, napakaluwag. Sa totoo lang yan, mag-aalas diyes na. Wala pa tayo nakukuha buhay na mano. Wala tayong radyo ngayon dahil puro dasal ang naririnig. Baga nakakaantok pakinggan. Pero sabi nga, tiyaga, takbong pogi lang tayo mga kababayan. Ayan, medyo talagang super duper ang luwag. Ayan. Kahapon traffic dito sa lugar na to, pero ngayon, papansinin nyo naman, walang makitang napakaluwag.
Pero nakakapagtaka lang ngayon, no? Marami pa rin kaming taksing sabing umiikot-ikot. Marami, marami pa rin jeep na bumabiyahe ngayon. Julius. May mga jeep pa rin na bumabiyahe. Ito, tatahakin natin pa-Cubao to. Ito yung biyaheng pa-Cubao. Subukan natin hanapin yung lalo na nito bukas mga kababayan, talagang kung luwag ng kalsada pag-usapan bukas, malalayo ang... Ayan, maraming jeep dito. Tsaka may mga ano pa din eh. May mga motor na nabiyahe, yung mga joyride, joyride. Ayan, mga jeep oh, sa kanan. Yung iba, tulad nitong nasa harap natin na ito, sigurado ako paluwas ng probinsya yan, may mga nakatali sa bubong. Ito, maraming pasahero ng jeep ang meron, pero taxi, wala pa tayong nakukuha buhay na mano. Ay, ako.
Ngayon na medyo nakakalayo-layo na tayo mga kababayan. Parang normal lang din yung biyahe ngayon, yung mga sasakyan, marami pa din pala talaga. Pero kung wala pasahero mga kababayan, uuwi tayo ng maaga. Sayang kasi yung gasolina natin kung wala naman tayong nakukuha pasahero. Ayan, oh, napapansin ko marami talaga yung taxi umiikot. Kaya malamang uuwi tayo ng maaga kasi sayang yung gasolina mga kababayan. Kung ibubuhos natin ang ikot lang ng ikot, wala tayong sakay. Ayan, sino kaya pamilyar dito sa lugar na to mga kababayan? Yung marami-raming pahingahan. Maraming pahingahan. Ito na yung lugar ng Santa Mesa, maraming hotel. Ayan, may ano pa, five fifty overnight. O, sino sa inyo dyan ang gustong mag-overnight dito? Oh. five five five, three nine five. Wow, nakalagay, wow. Wow, yahoo, mga kababayan.
Biyaheng wala itong biyahe na to. Dito may mga naglalakad, penitensya yata ito o bisita iglesia kung tawagin. Oo nga, mga nagpipinitensya yan oh. Hinahampas yung sarili nila. Masakit yan, nagpenitensya tapos pag-uwi makikipag-away uli. Ay, mga kababayan, mukhang sayang gasolina natin dito. Napakalibo, linis na kalsada eh. Wala ring L R T, wala, walang operation ng L R T ngayon. Ayan, nakita nyo naman, napakaluwag. Grabe.